Ito mga ka-PHA, tignan nyo yung breeding system ni PHA. Kung gaano ka-successful. Eh, makikita nyo yung mga anak ko. Diba? Halos kung ano yung parents, ganun din yung nagiging anak nila. Tignan nyo ha. Oh. Ito pa. Oh, diba? Kita nyo yung parents. Oh, kita nyo yung anak. Oh. Diba? Oh, meron pa tayo dito. Ayan oh. Ayan yung mga anak ko. Diba? Ganyan-ganyan mag-breeding. Oh, ito pa oh. Kita niyo yung mga anak niyo, puro tort, banded. Ito mas malala. Tignan nyo ha. Ayan oh. May blue pied ako dyan. Pero may mas malala pa dyan. Diba yung hamster natin, kapag nilagyan nyo ng pagkain, meron silang lalagyan ng pagkain sa pisngi nila. Diba? Pero dito sa mice, walang ganon, diba? Okay? Pero si PHA, tingnan nyo ha, meron siya ditong bagong breeder ng mice na nag-iipon sa pisngi. Ito. Ayun oh. Laki ng pisngi oh, nag-iipon sa pisngi oh. Ayun oh, kita nyo yung pisngi nyo oh. Oh, sakto kakapanganak lang yan, ayun oh. Ayun oh, kita nyo yung pisngi nyo oh. Oh, nag-iipon siya sa pisngi niya. Yung bagong mice ni PHA. Ayun oh. May lagayan sa pisngi, ayun oh. Oh, di ba? Wala pa kayong makikitang mice na ganyan dito sa Pilipinas. Oh. Si PHA pa lang, ayun oh. Oh. Kita nyo oh. Nag-iipon siya sa pisngi niya oh. Diba? Ayan oh. Ayan oh. Kita nyo, tingnan nyo yung mga anak, dami oh. Tapos tingnan nyo yung mutation nila. Iba, makikita nyo yung ano nila, medyo ano sila, satin. Tapos yung kulay nila oh. Diba? Pagdating sa may bandang ilalim, may shade sila ng mga brown. Ayun oh. Ah, hindi pala totally brown. Parang ano siya eh, medyo mapusyaw na ano eh, kulay. Ngayon, eto, tingnan, balik tayo dito. Ito na yung nag-iipon nating mais sa pisngi. Ayun o, nanganak ko. Ayun, may laman yung pisngi nyo. Tingnan nyo, ito oh, marang. Kumarang, hindi ikaw. Lalaki ka eh. Ayun o, mga nanganak na sila oh.
Di ba? Ngayon lang ba kayo nakakita ng mice na ganyan? Nag-iipon sa pisngi? Ha? Yung mga alaga ni PHA, mga kakaiba. Yung mga nanganak na yan. Ito kaya ano kaya to? Kakaiba rin to ah. Kaya mag-breeding. Di ba? At ganun din dapat kumuha ng i-breed mo yung kakaiba, yung rare, di ba? Kaya nga rare, pag rare, di-breed natin yan para dumami. Tapos pag tumagal, hindi na to rare sa atin, sa kanila na lang kasi wala sila nun eh. Di ba? Ganun lang yun eh. Ganun lang kasimple. Pag may budget ka talaga, makakakuha ka ng mga rare mutation, mabibili mo yung gusto mo. Hindi katulad nung iba, saka gusto ang magkaroon ng rare mutation, tapos wala naman palang budget, di ba? Maninira o ganun lang yun eh. Bago ka kasi manira, kung ayaw mong ano, malamangan ka, mag-ipon ka, di ba? Hindi ka kasi nag-iipon. At mag-ipon ka. At may budget ka talaga pagka pumasok ka sa hobby na ganito. Hindi yung aasa ka lang sa hingi. Tapos pag di ka nabigyan, iiyak-iyak ka, di ba? Ganun lang yun eh. Ayan o. Tingnan nyo, bagong breeder ni PHA oh. Kita nyo yung mice. Nag-iipon ng pagkain sa pisngi oh. Oh, laki ng pisngi oh. Kita nyo? Ayan, bagong aabangan natin. Ayan, marami-rami na sila oh. Nanganak pa yan, sunod-sunod yan. Diba? Ganyan. Oh, ito. Solid. Solid yung mutation nito. Yung bloodline niya talagang purity. Makikita nyo naman sa anak. Oh, sabi nga nila, may nagchat sa akin, napakahirap daw magpalabas ng ganitong kulay. Paano mahirap? Pag alam mo yung pattern, madali lang. Ayun, oh, makita mo yung anak nyo. Oh, ayun yung anak nyo, ayun oh. Oh, ayun po. Ayun po. Oh, diba? Ayun oh, ito yung parents oh. Ayun yung anak oh. Magkakamukha sila oh, ayun oh. Triplets. Diba? Pati yun, ayun oh. Oh, ayun oh. Pag yung dalawang banded na ano na yan, na cream, naging female, tort din yan. Oh, ibig sabihin lahat sila tort, banded, di ba? Ganun lang yun. Ganyan dapat ang breeding process. Ganyan dapat ang ano, ang Ginagawa ng karamihan, hindi yung bibili ka kung saan saan, pagpaparisin mo, o kaya bibili ka kung saan saan, may mga pregi na doon, pag nanganak sasabihin mo, linya mo, di ba? Ganun lang yun eh. Kaya nasisira yung ano eh, yung mga linya ng hamster dahil sa ganung proseso. Kasi tayo, ang habol natin is quality ng mga hamster. Yung mga gumagawa nun, ang habol nun is benta. Okay? Pinapakita nila na marami silang hamster, pinapakita nila na marami silang nabentang hamster, pero pag wala na silang mabenta ngayon, maghahanap pa sila ng ano, kailangan makabenta pa ako dahil kulang ako sa budget, ganun. Diba? Magba-buy and sell ngayon, yan, diyan papasok ngayon yung ano, kaya nasisira na yung mga linya ng mga hamster dahil sa mga ganong paraan. Diba? Pagka buy and sell niya, yung iba hindi naman kaagad nabibili. May mga nag-mate na doon na magkakasama na related, ayun, doon na nasisira yung quality ng mga hamster natin, di ba? Kaya marami niyan sa hobby natin. Ayan o, di ba? Kaya nasisira, tapos pagka na ano, magagalit sila, sabihin, meron din ako niyan. O, paano? Yung sa'yo nga, magkamukha nga ng kulay, pero pagdating sa quality ng linya nila, purity ba yung sa'yo? Diba? Ganun lang yun eh. Kaya magugulat yung bibili sa'yo. Kamukha naman yung kay PHA yung nakuha natin sa'yo, tapos nung nanganak, bakit ang lumabas? Mga banded agouti, ganyan, di ba? Mga agouti, mga normal mutation. Kasi nga, ano na yun eh, kumbaga galing sa scratch na yun eh. Kumbaga yung mga unexpected breeding na tinatawag, na magkakasama yung male and female, hindi mo sinasadyang, ayan, nagkaroon sila ng ano, nagmate, ayan. Diba? Yan yung mga nakukuha sa mga buy and sell na keeper, breeder, yan. Hindi mo matatawag na breeder yung mga ganun eh. Keeper, pwede pa kasi buy and sell lang sila eh. Kahit nasabi mong nakakapagpanganak sila ng hamster, ano yun, mga tsambahan yun. Diba? So ayan, yan yung mga lahi nung hawak ni PHA, talagang mga solid. So yun lang mga ka-PHA. May bago tayong mais ha, nakita nyo, nag-iipon sa pisngi. Parang hamster na rin siya, di ba?